Hello guys, magandang gabi. So ayan, matatapos na naman ang maghapon. Gabi na naman. Kanina nagtambay ako sa park kasi alas diyes na ako dumat umalis ng bahay. So kasi nga sobrang lamig. Kaya ayun, nung nagstay ako sa park, sobrang lamig. Ah, hindi ko kakayanin yung ano, yung yung magstay ka lang. So ang ginawa ko, naglakad-lakad ako. Ang layo na ng narating ko, kung ano kung ano yung mga nakikita ko, yung mga nadaanan ko. Minsan may may nadaanan pa akong ano, yung yung ano tawag nito, yung yung mga libingan. <laughs> Oo, kasi may nakita akong ano, yung may naka ano ng mga cremation, ganyan. Yung sementeryo ba kung tawagin. Tapos may nadaanan din ako na ano, yung yung tawag niyan, yung tindahan ng mga bulaklak ng patay. Tapos meron din akong nadaanan na ewan ko ba kung bakit nakarating ako doon. Kasi ang ang pakay ko lang naman talaga is yung mag ano ba, mag-explore ng ibang ano, mag-explore ba. Ewan ko ba ba't na ano, na doon pala banda yung mga anuhan ng mga pang ano, pang deads. So ayan, tuloy-tuloy lang yung paglalakbay ko. Tapos nung ano, pumunta ako sa Aeon Malls, sa Aeon Mall, Mall, hindi mall ha, hindi malls. <laughs> Marami pag malls. Nagpunta ako sa Aeon, may hinahanap ako doon, naghahanap ako ng ano, ng ng speaker. Eh, hindi ako naka ano, hindi ako nakapag-video kanina kasi lobat din yung phone ko. Kaya hindi ko na-videohan kanina. Kaya ang na-videohan ko lang kanina is yung paglalakbay ko, yung pag-i-explore doon, banda na hindi ko naman alam na doon pala yun. <laughs> Yan yung mga yun, oh. Tingnan natin, oh. Ito yun, oh. Guys, kaninang hapon yan, around three o'clock. Ayan, nag, naglakad-lakad ako. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, basta maglakad-lakad lang. So ayan, meron akong nadaanan na tahimik. Uh, parang ako lang yung mag-isa. Ayan, hindi ko nga, hindi ko nga alam kung yung pupuntahan ko ay meron akong madadaanan. Ayan, oh. Napakatahimik, walang katao-tao. Akalain mo yon. Kaya no, sabi ko, anong lugar to? Ayan, oh. Oh. Wala akong nakitang tao dito. Oh, mga sasakyan lang. Tapos ayan, tuloy pa rin ako sa paglalakad.
Hindi ko na alam kung ano yung mga nadadaanan ko dyan. Una niyan, may daanan, nadaanan ako na, na mga kainan. Ayan, kasi gusto ko lang mag-explore ba. Kaysa naman nakatambay lang ako sa park, lalo akong lalamikin, lalo pat maano, makulimlim ang panahon, tapos medyo mahangin, tapos sobrang lamig. Kaya ang ginawa ko, naglakad-lakad lang ako. Ayan, di ko na alam kung anong lugar yan. Hmm. Ayan o, tingnan nyo. O, tao, walang katao-tao. Grabe, ayan, medyo meron na. Hmm. Ayan pa, oh. Ayan guys, maghinay-hinay na ako maglakad. Dahil ako'y nilalamig na. Oh, oh, although malapit lang naman ang bahay ng aking amo dito. Kaya iyan din ang isang dahilan or isang rason kung bakit ayoko munang pumunta sa malayong ano, lugar kasi pag bumaba yung ano, yung degrees, malapit lang ako sa bahay. Madali lang maglakad pauwi ng bahay. Di ba? Ayan, nandito na tayo sa ano, sa gilid ng mall. Ito guys. Ayan, tatawid lang ako dyan. Ayan, dun oh. Bahay ng amo ko din lang. Ayan lang. Ayan. Ayan, dito lang ako tatawid guys. Ayan lang yung building ng bahay ng amo ko. Ayan. Ayan lang yung condo. Titirahan namin. Ayan, malawak dito guys. Ayan, crossing kasi dito. Hmm. Ayan ang mga peoples. Hong Kong peoples. Ayan. May, may tindahan ng cellphone. Hmm. Ayan. Ayan guys. Hmm. Ayan ang M T R. Ayan. Ayan. Hi guys, magandang gabi. Ayan, nandito na ako sa bahay. Natapos ko lang maligo. Ayan. Suklay, suklay. Okay guys, thank you.